Kukunin na natin yung saging kasi gawa kami ng pakro. Lutuin kami, lutuin namin ng pakro. Ginataang saging. Ayan o. Ayan yung husband ko. Kasi sino? Daming langgam. Ayan yung saging. Ah. Sus, ready, ready ito. Ingkadi mo. Ready, klaro na ako video. Ito na nga yung saging na amin hinarvest at umpisahan na natin itong balatin at para ito ay atin ng maluto. At ayan na nga, kailangan lang talaga maging masipag para maging madali yung trabaho, tulong-tulong sa gawain at nang makakain na talaga. At sabi ni Ate Lynn, yung kawali daw namin ay may butas. Sayang naman. Ang kapal pa naman nito. Kaya lang, hindi na natin magagamit, lalo na kung hindi natin ito mapipix or maayos. Hindi na ito mapaglutuan kasi kung may sabaw sa paggisa ay tutulo na siya. At yung mantika kung magpiprito ay hindi na talaga magagamit. Sayang naman. Buti na lang kung sa Samar ay may kakilala kami doon at nang ito ay maayos. At ito na nga yung saging. Tapos na namin balatin at para na nga ito ay maluto na. Binabad sa tubig para hindi maging umitim. At ayan na nga yung suka, o yung asukal pala, sorry. At nilagyan na namin ng gata. Ayan, mas maraming gata, mas lalo siyang sasarap. At ito na nga, at pagkatapos po namin nito ay ilalagay na po namin ito sa kalan at nang ito ay maluto. Siyempre, ang una ay kukulo muna siya. At yung sa tabi naman ay nagluluto rin kami ng pansit para sabay sa pangmerienda. Madami po yung niluto namin kasi madami din kami dito at mayroon din kaming ibibigay. Meron din kaming kaibigan dito na kailangan naming bigyan. At ang sarap nga talaga ng pakro. Talagang mas bubusog ka sa sarap. Kasi ito rin yung paborito ng husband ko, yung ganitong pagkain. Mahilig talaga yung husband ko sa kakanin din at yung pansit din. Marami din to, kaya marami rin yung nabigyan namin. At ayan na nga yung <laughs> sobra ng pakro, kunti na lang kasi napasarap yung kain. Sabi ko sa inyo eh. At meron din kaming tinulang manok na isabay din sa uulamin. Kaya ang sarap at sadyang mabubusog ka talaga. Mahilig din talaga yung mga anak ko sa sabaw, sa ganitong luto at napaparami talaga sila ng kain at napapahigop din sila sa sabaw. Maraming salamat po sa patuloy nyo na suporta. Tuloy.